Isang magandang araw po ng linggo sa inyo mga kapatid ko kay Kristo. Muli po nandito na naman po tayo sa Landas ng Pag-asa at pagninilayan, pagsasalu-saluhan ang salita ng Panginoon sa ating Ebanghelyo. Ako po si Ruel Morales, ang kapatid ninyo kay Kristo. Ang atin pong Ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni Marcos, pangatlong kabanata, dalawampu hanggang tatlumpu't lima. Medyo mahaba po itong ebanghelyo na to. Subalit gusto ko pong ituon ang aking pansin at ang aking pagninilay sa huling bahagi ng ebanghelyong ito. Hayaan po ninyong basahin ko. Ang sabi po ni Kristo doon sa panghuling bahagi nito, dumating ang mga ina at mga kapatid ni Jesus. Tumayo sila sa labas ng bahay at ipinatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" tanong naman ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ang aking mga kapatid at ang aking ina." Hindi po natin pag-uusapan yung kapatid at yung ina ng Panginoon. Hindi po ito yung pagkakataon na yun. Subalit gusto ko pong pagtuunan ng, ng uh, pansin ang sinabi ng Panginoon. Ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang aking kapatid at ang aking ina. Sila ang itinuturing ng Panginoon na kasama niya. Mga kapatid, sa mga panahong ito, napakaraming boses, napakaraming opinyon ang ating naririnig. Tama ba o mali ang diborsyo? Tama ba o mali ang aborsyon? Tama ba o mali ang pagsasama ng mga magkaparehong lalaki o magkaparehong babae? Muli po, hindi po ito yung pagkakataon para pag-usapan natin ito. Sinasabi ko lamang po na kung tayo ay magbabasa at nasa internet, makikita at malalaman natin napakaraming boses ang tila eksperto sa lahat ng bagay. Subalit ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, sino ba ang malapit sa akin? Ang mga ito ay ang sumusunod sa kalooban ng Diyos. Sa makatuwid, ano ang mahalaga? Anong importante? Hindi importante yung alam ng tao. Hindi importante yung magandang opinyon o malakas ang dating. Hindi importante yung tila mga eksperto na nagsasabi.
Yon ay pwede nating pakinggan bilang per- perspektibo. Subalit ang pinakamahalaga ay una, malaman natin ano ba ang saloobin, ang kagustuhan ng Diyos. At pangalawa, ito ay ating isabuhay at tupdin. Meron po akong tatlong bagay na gustong iwanan sa inyo sa araw na ito upang muli ay pagnilayan natin ngayon, araw na to ng linggo. Una, papaano natin malalaman ang saloobin, ang kagustuhan ng Diyos? Magbibigay po ako ng isang example. Kapag may tumawag sa cellphone ko at walang pangalan, numero lang, sabi ng cellphone ko, spam siguro to kasi hindi ko kilala, wala sa directory ko. Kaya malamang sa hindi, hindi ko sasagutin, hindi ko siya kakausapin. Bakit? Hindi ko kasi siya kilala. Wala akong koneksyon sa kanya. Mga kapatid, malalaman lamang natin ang kagustuhan ng Diyos. Una, kung tayo ay may koneksyon sa Kanya. Siya ba ang Panginoon ng buhay mo? Tinanggap mo ba siya bilang Kristo, bilang tagapagligtas? Nasa sa iyo ba ang Espiritu Santo? Sapagkat kung kilala mo si Kristo, malamang malalaman mo ang kagustuhan niya. So unang paraan, tanggapin mo ang Panginoon sa buhay mo upang malaman mo ang saloobin niya. Pangalawa, ang pagdarasal natin ay pakikipag-usap sa Panginoon. Kung halimbawa po, sasabihin ko na, oh, gusto ko ng fried chicken ngayon. Maniniwala kayo kung ako ang magsasabi sa inyo? Siguro. Pero kung halimbawa, sasabihin ng isang kaibigan natin, uy, gusto daw ni Ruel ng fried chicken. Siguro maniniwala ka kung okay siya, kung alam mong kilala niya ako. Pero kung sino lang na ka, nando sa kanto ang magsasabi noon, hindi ko, hindi mo siya papaniwalaan sapagkat alam mong hindi siya nakikinig sa akin. Subalit kung ako mismo ang magsasabi sa iyo, maniniwala ka, di po ba? Kung si Kristo mismo ang maririnig mo sa iyong pagdarasal, sa iyong uh, sa, sa araw-araw mong pakikinig sa Kanya, hindi ba mas malalaman mo ang kagustuhan niya? Hindi ba? Kaya naman importante na una, kilala mo siya at may personal kang relasyon sa Kanya. Pangalawa, nagdarasal ka at nakikinig sa Kanyang tinig sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At pangatlo, ibinigay niya sa atin ang Biblia, ang banal na kasulatan upang magsalita sa atin. In fact, sa araw na ito, pinagninilayan natin yung salita niya mula sa Biblia. Sa makatuwid, kung babasahin natin at gagawin natin na batayan lagi ang Biblia, hindi tayo maliligaw sapagkat yan ay salita ng Diyos. Mga kapatid, gusto mo bang sundin ang kanyang nais? Tanggapin mo siya bilang Panginoon? Magdasal at makinig araw-araw. Huwag yung dasal na ikaw lang ang nagsasalita at binaba, gusto mong sabihin sa kanyang kagustuhan mo. Makinig tayo sa kanya. At pangatlo, magbasa tayo ng banal na kasulatan ng Biblia. Araw-araw, hindi lamang kapag gusto natin. Pero merong panghuli. Sabi niyang ganon. Sino ang aking ina at mga kapatid? Ang sumusunod. Ibig sabihin, alam man natin ang kagustuhan ng Panginoon. Kung hindi naman natin ito isinasabuhay, walang kwenta. Magkasama lagi yan. Alam mo ang kagustuhan ng Panginoon at sinusunod mo sa buhay mo. Kapatid, magandang pagnilayan natin. Ang buhay mo ba ay nakatuon sa kagustuhan ng Panginoon? Ang desisyon mo ba ay ayon sa kanyang kaalaman at talino? Hindi sa talino ng iba, sa talino at alam ng Panginoon. Ang buhay mo ba ay nakadiretso sa kanyang kagustuhan? At isa lamang ang maganda dyan, kapag yan ay nasa sayo, ang biyaya ng Panginoon ay mapapasa iyong buhay sapagkat sinusunod mo siya, pinakikinggan at sinusunod mo, sinusunod mo ang kagustuhan niya para sa iyo. Ikaw ba ay ina at kapatid ni Kristo? Sa makatuwid, alamin natin ang kanyang kagustuhan at isabuhay natin. Sa pamamagitan niyan, matatanggap natin ang biyayang mula sa ating Panginoon. Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo at sana po ang araw na ito ay mapuspos ng biyaya ng Espiritu Santo. Ruel Morales po, dito sa Landas ng Pag-asa.